Magandang hapon mga karadyo. Ay may antena tayong luma. Ika nga ay gamit na. So guys, marami nagtatanong sa akin sa tungkol sa antenang yan. Kasi pinapasalya sa akin ng may-ari. Eh, atin muna i-discuss para malaman natin kung anong klaseng antena. Sige, samahan niyo ako.
3, 2, 1.
So guys, ito yung antena na sinasabi ko. So, dumating sa akin is ganyan na. Wala na siyang balot. So, talakayin natin ngayon kung anong pinagkaiba doon sa tunay. Kasi, marami lagi nagsasalita. Kahit matino, kahit magandang klaseng antena ang ibibigay natin, sasabihin mo, ah, peke yan. So ngayon guys, i-ano ko sa inyo kung ano ang pinagkaiba ng peke saka sa original. So guys, unang-una, lagi silang naghihinala sa mga sinasabing, ano ba yung mga binibenta mo? Peke yan ata eh. Walang original na ngayon. Ano, ganito, ganyan. So guys, may pinagkaiba dun sa sinasabi nilang peke saka sa original tungkol sa diamond na. So ito kasi guys F23. So F23. So diamond daw. O, diamond. Ayan po, nakasulat po diamond. Ano po. So guys, ito ay China. Ayan, kita nyo na. Kulay pa lang po, alam nyo na. Pangalawa po, iba po yung kanyang dugtungan. So guys, wala siyang element na sa ilalim. So thread na lang po, papakita ko po sa inyo. Tanggalin natin tong mga naka ano, para maisa-isa ho natin. So guys, itong last portion po niya, yung pinaka-portion, last portion po niya na pinakaitaas. So guys, yung ating nang malimit na ginagamit na F23 is maliit na ho ang dulo. So siya malaki pa din yan, eh. Pinakadulo na niya.
Yun yung pinakadulo na niya. O kung tutusin is malaki pa din talaga. Saka guys, parang hindi siya balance dahil malaki. Yun. Then mas konti lang diferensya dun sa pangalawa, yung gitna, yung pinaka gitna niya, yung middle portion. Ayun, no? Ayun, halos yung sizes niya mula doon sa kabilang side, sa baba hanggang din sa may dugtungan sa pataas ay magkasing laki. So, ang nangyayari ngayon is ito lang thread niya. Thread lang po ang nagdudugtong ho doon. So, ito yung yun ang sinasabi ko guys, ang pinagkaiba nung original at saka local. Kasi ang local po, ang hindi naman siya yung local kasi hindi naman ginawa sa atin to. Hindi ko naman alam kung saan ginawa to. Then sabihin natin China. O sabihin natin kung saan, o kung saang bansa, di ba? Malimit is China naman po. So guys, yung kanyang element is alloy. O, mas malaki siya. Alloy po yan ha. Hindi ho yan stainless. Then yung kanyang boom is unang-una, maiksi. Pangalawa ho, maluwag. So maluwag ho ito. Lihis ho lagi. Eh, medyo hindi maganda ang ano. Pero, no, yan o, yan guys, nakikita nyo. Mahigpit na ho yan. Yun lang po problema niya lagi sa mga ganitong klaseng antenna. Oh, anyway, nagagamit naman siya. Yun, oh, yung kanyang boom. So, malaking pinagkaiba doon sa sinasabi nating tunay. Tunay ka nga. So, ito ay isang, hindi man peke ito. So, gawa ng ibang ano lang. Gawa ng China. So, diamond pa din. Kung sasabihin natin peke, hindi ko kasi alam yung salitang peke. Ang pagkakaalam ko, may kanya-kanya silang ika nga, ano, katangian. So sabihin natin ito'y gawa ng China, kaya ito yung kanyang quality. So hindi naman lahat ng gawa ng China is hindi quality. May quality naman, pero depende. Ano po. So yung dugtungan niya guys is thread lang. So yung ating tunay na ginagamit na malimit, yung sinasabi ng iba peke daw. Pero at least okay yun ha, hindi peke ho yun. Ay may ano po tayo sa loob element, yung tinatawag natin yung kanyang yung tangso.
Yan to. So ito po ay wala. So meron niya sa loob siguro pero hindi ko alam. So, ang problema niya guys ay nung nakatayo to is ito nakaliko, liko-liko siya. Bawat dugtungan, itong unang dugtungan nakaganon, pangalawang dugtong nakaganon, pangatlong dugtong nakaganon. So hindi sa talaga siya diretso. Kaya hindi siguro nagandahan yung may-ari, pinababa sa akin. Binaba ko na para ika nga eh, maibenta. Pero guys, yun ang pinagkaiba ha. Hindi ko sinabing peke ito, gawa nila to eh. So ito yung kanilang gawa. Hindi peke sa original na gawa nila to. Gawa ng China. Diba? Oh. Diba ano po? Ito yung maltakin mo guys, oh. Gaano kalalaki ng element niyan? Gaano kalalaki? Halos magkasing laki yung nasa upper side at saka sa middle side. So <laughs> medyo malaki lang konti yung sa lower side niya. So yung nakahawak ng boom, ang problema dito, ito na luwag lang. Yan guys, yan ang pinagkaiba sa isang diamond na ginagamit natin na f23 kaysa itong f23 ng gawa ng China. Pero diamond pa din. O, ayan. F23 antenna by Diamond. O, di ba? So hindi pa rin siya peke. Diamond pa rin siya.
Wow!
Fake man siguro to, di nagagamit naman. Anyway, yung kagaya ng isang F22 to, yung F22 na ginagamit ko sa Maynila is ganito din. Nagagamit naman kahit papaano. Yun ang pinagkaiba niya guys. So alam niyo na po yung anong yung sinasabi nilang peke at saka tunay. So yung iba na may mga element on diretso, meron pa rin guys, may maano ko sa inyo, may isang ganito din ang kulay, ganito din yung kanya na may element din. So gawa ng China pa rin yun. Diba? So yung iba, ito lang palatandaan nila eh. Pag malinis na ganito, makintab, alam na. Pero medyo malabo na talagang alloy na alloy is alam na. Sa mga kasama natin nagraradyo is alam naman nila ho yun. So ako guys, kasi palibasa yan ang mga ginagawa ko. Isang tingin ko lang sa antena, alam ko na kung anong performance. Ano kaya nagagamit naman yan, pero hindi mo talaga makuha yung gusto mo doon sa kanyang sa performance talaga na tunay. Pero magagamit niyan. O kung sasabihin natin is 100%, siguro mga 80 to 90% yung kanyang performance naman. Magagamit siya. Pero yung quality, siguro na ba, kaya nababali siguro is gawa ng hindi balance. Bakit ko nasabi hindi balance?
Maldakan mo yung dalawang ito. Middle and upper portion. Yung gitna at saka yung pang itaas. Magkasing laki. O, siyempre, pag mahangin ho yan, mabigat. Kasi ang dinadala niya is pareho, may dugtungan ho yan. Buo lang kung buo ho yan, di ba? Ano po? Yun ang pinagkaiba. Yan sa antenna na ho yan. Sige po guys, maraming salamat sa inyong sa maiksi kong ano sa inyo tungkol dito sa antenang ito. At para malaman din ng iba, sa mga baguhan din na kagaya ng ibang kasama natin na bago lang nagraradyo, para ma-aware naman sila kung ano. Pero guys, okay din to, gamitin na. Nagagamit naman to ng maayos. Nagagamit siya, nagagamit. Hindi siya sabi na hindi gumagana. Gumagana ho yan. Gumagana ho yan. Pero kung sasabihin natin sa performance ng receive, kasi halos ang nagsasabi is talagang kulang daw, kulang ha, kulang ha. Yun ang sabi nila. Sige guys, oh, maraming salamat at magandang hapon.